Welcome back mga kabukid sa BuhayBukid YouTube channel. So ngayon pag-uusapan naman natin kung ano yung experiences namin sa pagpapasurvey ng farmland namin, ng lupang gagawin naming farm. So para sa akin, yung pagpapasurvey pagkatapos mong mabili na yung lupa, magkapirmahan kayo, mag-conduct ng mga legal documents para gawing official yung pagbenta, yung sale. Ang next step na kailangan mong gawin is, pero bago yun, preliminarily, alam nyo na yung boundary ng lupa. Dapat na-check nyo na yung site, pati yung mga supposedly boundary ng lupa. Sa akin, ang next step ko pagkatapos nun is ipasurvey yung lupa. Ang dahilan kung bakit kailangan ipasurvey para sa akin, para sigurado tayo dun sa boundary ng mismong lupa. Kasi kadalasan sa transition from generation to generation, kapag uh, inaalam mo yung boundary, tinatanong mo, or sa, sa kanila, sa practice nila habang nagpa-farm, saan ka mo yung boundary ng lupa ninyo? Madalas turo-turo lang yon. So walang <laughs> specific na point. Sa atin, para maiwasan natin yung arguments or disputes kung ano man na contention sa hinaharap, kailangan magpa-survey tayo ng lupa para alam natin eksakto saan ba yung area mismo, ano yung point na ito yung boundary, saan tayo pwedeng maglagay ng reference para sa bakod. Yun ang kahalagahan niya. Isa pa, para maiwasan niyo rin yung confusion, yung kawalan ng confidence kung hanggang saan kayo magtatanim. At uh, most likely, kapag uh, matagal na yung lupa sa inyo, potentially, sa mga nakita ko in the past, portion ng lupa ninyo, or, to be fair, portion ng lupa ng iba, nakakain na ninyo. Either intentionally or unintentionally. So yun. Sa akin, importante na malinaw, clear cut sa simula pa lang ano yung boundary ng lupa ko. Dahil yung pagpa-farm, itong farm business na sinisimulan natin, hindi ito hobby lang. So negosyo to para sa akin. So dapat defined. Alam natin kung saan tayo kilos, alam natin kung hanggang saan lang tayo. At uh, may confidence yung bawat galaw natin. Pati yung investment natin, sigurado. Walang kakaba-kaba na baka hanggang dito lang, baka hanggang doon. So walang ganon. Ngayon, um, dun sa ano, uh, pinaka-importanteng tanong. So quick overview lang yon ng next phase natin ng farm development. Ang tanong naman dun sa ano, yung title na nilagay ko sa video, magkano yung survey? So straightforward na sagot, yung pag-i-inquire ko sa mga surveyor dati, um, last year, nung nagpa-survey ako, iba yung presyo ng residential sa agricultural.
Sa kaso ko, yung pinasukat kong lupa, uh, kulang-kulang four thousand square meters. Ang presyo na binigay sa akin ng surveyor is eight thousand. Pero yung eight thousand na yun, para lang sa relocation survey. Ang ibig sabihin, i-redefine lang, hahanapin niya yung boundary mismo ng lupa. At ang importanteng story dito, meron tayong tinatawag na relocation survey. At uh, bago, bago kami napunta dun sa pinaka-final na usapan kung anong gagawin na tipo ng survey, tanong-tanong ako sa kanya. At originally, yung lupa na yun ay may, may, ano yun, may kasama. So ibig sabihin may ano siya, may single title siya. Tapos kailangan hatiin yung lupa na panggagalingan ng kulang-kulang na four thousand square meters na binili namin. At ang gagawin, nung kinuwento ko yung situation na gano'n, sabi niya, ah, sir, hindi po to ano, ah, relocation survey lang. Kailangan dito subdivision. Hindi yung kay ano ah, kay Cynthia Villar ah. So subdivision meaning hahatiin yung, yung lupa. So by, by the root work, diba? Sinasubdivide. So hahatiin yung lupa, sir, hindi to ano, hati-hatiin natin. Hindi ito yung simpleng ano lang. Uh, susukatin ko lang ng isang buo tapos may corresponding isang title. Relocation lang po yun. So yun yung eight thousand. Ito, kailangan kong hatiin sa sukat na kailangan na napagkasunduan ninyo. Saka natin lalagyan ng mohon, sukatin yung boundary, pati yung haba ng lupa. Uh, horizontal, vertical, tapos kung ano yung total area pagkatapos. Sabi niya, sa subdivision sir, ano siya, uh, double ng amount. So sixteen thousand siya. So, to cut the long story short, sumubok akong tumawad ng one K. <laughs> So fifteen thousand yung ano, yung binayad namin para dun sa ano, kulang-kulang four thousand square meter na agricultural lot. So nagtanong ako sa kanya, uh, engineer, paano naman yung ano, yung kung halimbawa residential? Sabi niya, uh, sir, sa ano, sa residential actually mas mahal. Yung for some reason, hindi ko alam kung <laughs> ano anong background, siguro ganun nag-work yung ano, yung mundo. Kasi pag tingnan niyo naman sa mga foreclosed property sa bangko o sa Pag-ibig or sa kung saang financial institution, meaning yung mga lending. Tumitingin kasi ako dati doon. Pagka agricultural, comparatively per square meter, mas mura yung ano, yung presyo syempre. Baka ganun din yung logic sa ano, geodetic engineering, sa mga land surveys. Hindi ko sure ah. So yun. Um, pagkatapos nun, ang nangyari na, ah, ah sorry, yung ano pa muna, yung <laughs> presyo muna ng residential survey. Sabi niya sa ano, mga one hundred square meter na lupa, na lote, na gagawin, gagawa niya ng plano, ilalagyan ng mohon, boundary, susukatin, pati yung area, eksaktong area na sukat. Ang presyo nila ay nasa ten to fifteen thousand.
So you can imagine, yung one hundred square meter na residential, equivalent niya sa kaso ko, ah, kulang-kulang four thousand na. Yun. <laughs> So, so ganun yung disparity. Ah, itong ano, itong surveyor na to sa Central Luzon to, ah, so hindi natin alam kung sa ibang lugar magkano siya abutin. So iba-iba. Ah, from, from area to area naman, city to city, nagbabago yung presyo ng mga professional services. So tingnan natin yung P R C website kung ano ibig sabihin ng geodetic engineer, kung ano yung mga services na ino-offer nila. So bakit natin titingnan muna? Kasi importante para sa isang negosyante o may-ari ng lupa, may alam tayo tungkol sa survey, sa lot plan, sa boundary, sa mga mohon, sa ba-, markings. Kailangan yun para sa ano, property owner. Para alam natin kung paano sinukat yung property, saan yung hangganan, saan yung boundary, ano yung mga proseso kung magmamay-ari tayo ng lupa para hindi tayo maloko o makwentuhan lang ng kung sino dyan. Alam niyo naman sa mundo ng property, maraming mga hindi magaganda yung loob. Alam niyo na yun. <laughs> So, so hindi mo kailangan maging expert, farmer ka man o property owner, hindi mo kailangan maging expert, kailangan lang may alam ka. Kahit kaunti lang. Para alam mo kapag ka nandun ka sa certain situation, yung mga bagay-bagay, mga pasikot-sikot, hindi ka maloloko kumbaga. Yun. So parang kung papansinin niyo yung mga negosyante, businessman, hindi sila mga espesyalista. Generalist yung mga yon. So, a little bit of everything doesn't hurt. It helps you a lot. Kasi ganun kapag ka negosyante ka o big boss ka, for example, C E O ka ng kumpanya, hindi mo kailangan maging specialist. Kailangan lang may alam ka ng kaunti. Ayun. Haba ng kwento. So, <laughs> ito na yung sa ano, P R C website. Uh, general practice ng geodetic engineering. The practice of geodetic engineering is a professional and organized act of gathering physical data on the surface of the earth with the use of precision instruments. So bakit ano, uh, geodetic engineer? Siya yung license na gumawa ng activity na yun. Siya yung may capability, siya yung authorized, at pinaka-authorized, at pinaka-importante, siya yung nire-recognize ng Land Registration Authority para magbigay na ito yung ano, ito yung panibagong lot plan. Uh, ako yung geodetic engineer, ibibigay ko sa yung lot plan. Ito yung sinukat ko para dito sa titulo na to, ito yung deed of sale, et cetera, et cetera. Kasama sa processing nila yun sa ano, sa Land Registration Authority, part ng service nila na ipapa-approve yung lot plan para naman magamit mo sa pagpapatitulo kung gugustuhin mo. Sa kaso ko, ganun yung ruta, subdivision. Again, hindi si <laughs> anyway, subdivision, pagkatapos ng subdivision na nakuha ko na yung lot plan actually, i-share ko mamaya sa Pagkatapos ng ano, ng overview natin, ng discussion natin, nakuha ko na yung lot plan, yung subdivision plan kung tawagin ng engineer. Tapos pagkatapos nun, yun na yung isa sa mga isasubmit ko para ma-issuean ako ng ano, ng titulo na sa akin. Kaya lang, matagal na namin sinubmit yun sa, sa L R A dahil kasagsagan ng pandemic nun, uh, medyo mabagal yung proseso. Yun. Pero at least, alam na namin kung saan yung boundary ng lupa namin. So balik tayo sa geodetic engineer, ang only authorized person na to do this line of work. Professional geodetic engineering services with the use of surveying and mapping equipment. So, minention lang dito yung mga equipment na gamit niya. And then, second part ng ano, activities na ginagawa niya. Horizontal and vertical control surveys and political boundary surveys. Political boundary. Subdivision, consolidation, and consolidation subdivision of titled properties. Mm, so, ibig sabihin, sinasubdivide, kinoconsolidate, or consolidate, subdivide. So, yun part ng services niya. Yun. Tingnan nyo lang dito sa P R C website para may background tayo. As I said, kung ano yung ginagawa ng geodetic engineer. Okay, so yun yung background natin ng ano, ng pagpapasurvey ng lupa, kung magkano sa kaso ko. At uh, one piece of advice lang, ang pinakamagandang gawin pagkatapos siguro mapanood tong video na to o kaya nagpapa, magpapasurvey din kayo ng lupa ninyo, farm lot man o residential, may, may idea na kayo kung magkano yung presyuhan sa side ko, at least sa Central Luzon. Ang gawin ninyo, kung kailangan nyo talaga magpasukat, magpa-survey, maghanap kayo ng, ano, ng land surveyor sa, sa area ninyo. Mag-inquire kayo sa kanya. At uh, sa konting idea na nabigay natin kanina, or kung magdagdag pa kayo ng sarili nyong research, mas may ano na kayo, may alam na kayo kapag uh, nandun na kayo sa stage na kailangan nyo mag-negotiate o i-detalye kung ano yung gagawin. At uh, pinaka-importante, may mga nabasa ako dati sa ano sa internet na ang tagal daw ibigay yung lot plan o yung subdivision plan na ginawa ng geodetic engineer na nagpas, nung nagpa-survey sila. Mga experiences lang to ng iba, hindi matagal. So right after na magawa, masukat yung survey, na makikita nyo sa ano sa second video ko kung ano yung mga ginawa dun sa lupa namin nung nag-survey. Pagkatapos nun, automatically ipa-plot niya sa laptop niya or sa computer niya kung may dala siya. Kung medyo <laughs> makabago yung ano, yung surveyor ah. Hindi ko lang alam yung may mga nakausap kasi ako na medyo ano, medyo Uh, surveyor na hindi adept sa computer. Pagkatapos niya makuha yung points tapos masukat nila, pinaplot lang niya sa ano, sa laptop niya. Hindi ko sure kung anong software. Sa, sa amin sa engineering may AutoCAD kami. Hindi ko sure kung dito kung anong system o software yung gamit niya. Pagkatapos niyang i-plot doon yung boundaries, yung points, makikita na niya yung total area. Tapos sasabihin niya na sa'yo, uh, sir, ito yung total area. Uh, may overlap dito, may, may nausog ng konti dito. Kailangan natin kausapin yung may-ari ng lupa sa likod. Oh, may ganung ano, may ganung story. So yun, yun ang ano, um, tip natin, experience. Punta naman natin yung mga kailangan pag magpapasurvey ng lupa. Numero uno, ikaw. <laughs> Siyempre, kailangan nandun ka. Or yung representative mo. Pero I highly suggest ikaw yung nandun. Nandun ka dapat. Pangalawa, yung surveyor mo, <laughs> siyempre. Kailangan yung licensed surveyor. Tingnan niyo yung lisensya. Huwag kayong mahiyang magtanong. Kinuha ko yung lisensya ng, ano, ng surveyor ko para lang ma-ensure na nung time na nagpa-survey ako, yung <laughs> lisensya niya from P R C valid pa, hindi, hindi ano, hindi hocus pocus, hindi expired. Siyempre kapag uh, yung mga license na profession, ang, ang lifeblood nila pagdating sa authority nila, bawa accountant, engineer, yung lisensya nila. Kung expired na yung license nila, tas gumawa sila ng trabaho within that same profession, yung ginawa nilang trabaho, so to speak, hindi ano, <laughs> hindi authorized, hindi va-, hindi valid sa paningin ng P R C or ng government authority kasi expired yung li-, license eh. Parang ano, nag-drive ng sasakyan na walang lisensya o expired yung license mo, hindi ka qualified. Pangatlo, yung kopya ng titulo. Kasi tinitingnan nila yung description sa harapan, pati yung technical description sa likod, yung mga boundaries. Kung may mga titulo kayo ng lupa, sa likod may nakalagay, uh, northwest, uh, south of ganto, boundary of ganto, may eksakto siyang bearing, uh, degrees, longitude and latitude. Kailangan nila yon. Uh, pangatlo, syempre, kung hindi familiar yung, uh, pang-apat na pala, sorry. <laughs> Yung daliri ko parang naging tatlo sa paningin ko kanina. Uh, pang-apat, kailangan nila yung high level na location kung saan, kung lalo na kung hindi sila familiar. Tapos, panglima, ito pinaka-importante, yung may-ari ng lupa, yung pinagbilhan ninyo. Kailangan nandun siya. Okay? Kasama nun, kailangan, ang advice ng surveyor na nakuha ko, I think sa mga, sa mga nakausap ko, in-interview ko na surveyor, bago ko siya hinire, yung surveyor ko yung pinaka-okay, pinaka-maalam. Uh, pinaka-advice niya, bukod dun sa may-ari ng lupa, hanapin ko raw yung mga <laughs> may-ari ng katabing lupa.
Nagulat ako sa sinabi niya na yon, pero nung na-realize ko, ta- tama siya. Sabi niya kasi kailangan, sir, uh, ma-witness nila ito yung boundary na dinefine natin. Um, ako, licensed akong geodetic engineer, sabi niya. Kailangan nandun yung mga may-ari ng lupa para pagka tinayo natin, sinabi natin, ito <laughs> yung boundary, base dun sa technical description sa, sa, sa titulo. Kung may, may magdi-dispute tayo, mag-dispute na tayo sa time na nag-survey ako, okay lang kahit gabihin tayo. <laughs> Basta nandun sila. Tapos, witness natin sila. So, kung ilan yung ano, yung ka-boundary yung may-ari ng lupa, um, kung napapagitnaan kayo ng tatlo, tas road lot ka, tatlo, hahanapin mo sila. Yun ang ano, yun ang pinaka key takeaway natin dun sa experience namin, which is maganda. Just uh, not to ano, <laughs> not to preempt yung susunod nating video. Yung may-ari ng lupa sa likod ng lupa namin, um, may three to five meters, I think, base sa ano, sa natatandaan ko visually, na makakain kami sa lupa niya dahil according din sa survey ng geodetic engineer, ng surveyor, sabi niya, sir, yung lupang nabili nyo, hanggang dun pa, the three to five meters pa. Tinuturo niya lang kasi hanggang dun pa. Check ko kung ilan yung ano, ilang metro pa yung makakain natin dun sa lupa sa likod. So kausapin na natin yung may-ari ng lupa sa likod, which is medyo may edad na. Ayun, kinausap namin at na-resolve naman namin. Yun. Even yung may-ari ng lupa, i-highlight ko lang, i-emphasize ko lang. Even yung may-ari ng lupa na pinagbilhan namin, ang alam niya na traditional boundary is yung tinuro niya na boundary. Pero nung sinukat, hindi. Dun pa siya sa may likod. So yun. So nakita nyo kung gaano ka-importante. Otherwise, kung naniwala lang ako dun sa may-ari ng lupa, not, not ano, blaming yung may-ari ng lupa. Ah. Kasi yun yung alam niya, tas never siya nagpa-survey eh. Ilang dekada na sa kanilang lupa. Kung nag-rely lang tayo dun sa sinabi niya, three to five meters mawala na sa atin forever. Potentially. Yun. Yun ang pinaka-importante. Mm, ano pa ba? Mohon. Kailangan nyo ng mohon. Panghukay ng mohon na ibabaon. Yun, yung mga kailangan nyo. At siguro mga marker, mga ma- mahabang stick, mga pangbakod na ano, na madre de cacao o kung anong ipil-ipil para lang ma-mark yung ano, yung mohon. Kasi kung mohon lang, tas walang naka, nakausli na ano sa farm, kung mohon lang, tas walang nakausli na na tukod, baka makalimutan nyo kung saan yung ano, mohon na yun o hindi nyo mahanap agad, lalo na pag may mga damo na. Okay? So, sana may natutunan kayo. Hanggang dito lang muna yung unang video natin tungkol sa ano, sa pag-survey ng lupa. Sa susunod na video naman, papakita namin yung mga eksaktong nangyari. So, salamat. Keep safe mga kabukid. See you in our next video. Bye-bye!